Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon pong araw na ito ay formal nating sinimulan ang paggunita at pagdiriwang ng ikapitumpu at limang taon ng pagkakatatag ng bayan ng General Nakar.
Today, our Foundation Day, we are called to remember yung days, the day General Nakar was founded. Binabalikan natin ang kasaysayan ng bayan mula nung una pa na itatag ang bayan ng General Nakar.
Tayo po ay maraming pinapasalamatan, marami-rami na ang ating narating, malayo-layo na ating nalakbay, pero malayo pa ang dapat nating patunguhan. Kaya po tayong mga kababayan, mga kababayan natin dito sa bayan ng General Nakar, kayo po ay aking inaanyayahan na tayo ay makibahagi sa napakahalagang pagkakataon na ito. Pitumpu at limang taon na ang pagkakatatag ng ating bayan. Itong araw na ito ngayon, ikalabing lima sa buwan ng Hulyo, sabi ko nga kanina, ating formal na binuksan, inumpisahan ang mga sunod-sunod na mga activities kaugnay sa paggunita ng pagdiriwang ng ikapitumpu at limang taon ng ating bayan. Pumunta po kayo rito, inaanyayahan namin kayo, makabahagi kayo sa saya at tagumpay ng ating bayan.
Let us continue our greatness. Kahit tayo minsan ay ganto-ganto lang, para sa atin champion lagi ang Nakarin.
Uh, una, nais ko pong pasalamatan ang lahat ng ating nakapartner kanina sa ating motorcade, yung ating mga department heads na nakasama, yung pong mga partner din natin mula sa private sector na nakasama natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, alam ko yung cooperative, yung kanilang asosasyon ay sumama, bagamat napakalakas ng ulan. Doon sa mga nabasa, sabi ko kanina, umuwi na muna at mm, magpalit ng damit. So maraming maraming salamat po sa inyo. Alam naman natin, ang ating bayan ay patuloy na nagsisikap upang maging champion sa lahat ng larangan. Ang bawat mamamayan na Nakarin ay nagsisikap upang mag-contribute sa pagiging champion ng buong bayan. Kaya naman, ang ating tema ngayong taong ito sa ikapitumpo at limang taon pagkakatatag ng ating bayan, noon at ngayon, champion!